Posible umanong gumamit ang China ng mga aircraft carrier killer missiles sa gagawin nitong military drill sa South China Sea habang pinapalakas ng komunistang bansa ang mga pagsisikap nito upang makamit ang kanilang mga ambisyon sa pinagtatalunang karagatan. Magtatakda ang People's Liberation Army ng isang navigation restriction zone sa South China Sea dahil sa gagawin nitong military exercise na sisimulan ngayong Biyernes, ayon sa ulat ng isang Beijing-based na newspaper na napag-alaman na malapit rin umano sa Chinese Communist Party. Ang exclusion zone ay pinaniniwalaan na magsisimula sa paligid ng Hainan Island hanggang sa Xisha Islands. Pinaniniwalaan rin na ang mga rocket force at anti-ship ballistic missiles ng China ay i-deploy sa nasabing pagsasanay. Sinabi ng isang military expert sa Global Times na balak umano ng People's Liberation Army na maglunsad ng isang joint operation tampok ang ilang mga military task force ng kanilang bansa. Sinabi naman ni Song Zhongping na these exercises have already become routine near Chinese waters with the aim of honing the P L A's capabilities to fight and win wars under realistic combat scenarios. China holding military exercises is like readying a hunting rifle and striking back at the wolves, idinagdag pa niya. Ang China ay nagsagawa ng magkahalintulad na pagsasanay noong nakaraang taon at sinabi ng People's Liberation Army na dineploy rin umano nila ang kanilang mga aircraft carrier killer anti-ship ballistic missile sa nasabing drill. Ayon naman sa mga American news outlet na ang Beijing ay nagpakawala ng apat na mga medium-range ballistic missiles sa South China Sea noong Agosto ng nakaraang taon. Gayunpaman, sinabi ng isang spokesperson ng Defense Ministry ng China na mga gagawing aktibidad ay mga regular na pagsasanay lamang at wala silang tinatarget na anumang bansa. Samantala, noong nakaraang linggo, nagsagawa naman ang Estados Unidos ng sarili nilang mga naval at amphibious military exercises.
Sinabi naman ng isang American military paper na Stars and Stripes na balak ng Washington na magsagawa ng isang malaking military training drill sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng apat na pung taon habang patuloy na tumataas ang tensyon laban sa Moscow at Beijing. Ang mga naval vessels ng Estados Unidos ay ikakalat sa labimpitong mga time zones habang isinasagawa ng kanilang mga sailors at marines ang mga pagsasanay. Inaasahang magpapatuloy ang nasabing pagsasanay hanggang sa Nanawagan naman si U S Secretary of State Antony Blinken sa China na itigil na ang mga ginagawa nitong probokasyon sa rehiyon at nagpahayag ito ng seryosong pagkabahala tungkol sa patuloy na pang-aabuso ng Beijing sa karapatang pantao sa Tibet, Hong Kong at Xinjiang. Sa ibang kaganapan naman, inihayag ng Israel na handa ang kanilang bansa na salakayin ang Iran na mag-isa sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa at mataas umano ang posibilidad na magkakaroon ng isang matinding hidwaan sa gitnang silangan. Binalaan ng Israel ang Iran na handa silang magsagawa ng mga pag-atake anumang oras. Noong Huwebes, sinabi ni Israeli Defense Minister Benny Gantz na ang kanilang bansa ay handang atakihin ang Iran. Naglabas ng pahayag ang Israeli Defense Minister isang araw matapos sabihin ni Israeli Prime Minister na ang kanilang bansa ay posibleng magsagawa ng pag-atake sa Tehran na mag-isa. Noong mga nakaraang linggo, sumiklab ang galit matapos ang M T Mercer Street, isang tanker na pagmamay-ari ng Israel ay sinalakay malapit sa Oman. Isang British na security guard at isang Romanian na crew member ang napatay at ayon sa Estados Unidos, Britain at Israel na naghihinala sila na isa umano itong drone strike mula sa Iran. Iniulat naman ng The New York Times na ang ginawang pag-atake ay isa umanong ganti matapos inakusahan ng Iran ang Israel na sinabotahe nito ang kanilang mga nuclear sites at ang pagpatay ng ilang mga Iranian scientists. Samantala, sinabi naman ni Israeli Defense Minister Gantz na dumating na umano ang oras upang magsagawa sila ng mga pag-atake sa Iran. Sinabi niya na sila ay nasa punto na kung saan kailangan na nilang magsagawa ng military action laban sa nasabing bansa.
Sinabi ng dating M P ng United Kingdom na si George Galloway sa R T na ang mataas na tensyon na ito ay maaaring magdulot ng isang aksidenteng hidwaan na posibleng humantong sa isang pandaigdigang gulo. Sinabi niya na, "We have to hope that the U S that pays and arms Israel can keep Israel on a tight leash in this very fraught circumstance." Idinagdag niya na if Israel is ready to attack Iran, well, Iran is ready to attack back, and that is where we should be worried because the rest of us will be dragged into it. Nagbanta naman ang pinuno ng pinaka-elite na military branch ng Iran sa Israel at iginiit na ang Tehran ay mabilis na makakaganti laban sa anumang pag-atake. Ang commander ng Revolutionary Guard na si Major General Hossein Salami ay nagsabi na ang Islamic Republic ay handang labanan ang anumang agresyon mula sa Israel.